Himawari Hyuga Uzumaki, magpapakitang gilas na naman dito sa Boruto Timeskip two Blue Vortex. Lalo't sa mga nagdaang chapter nga ay atin na nga nasaksihan ng kanyang mga angking galing at mga angking abilidad, na ang ilang mga halimbawa nga dito is yung mabutas nga ang katawan ni Boruto matapos nitong matamaan ng laser beam ni Jura mula sa kalayuan. Nasa tindi nga ng laser beam na ito ay eh wala nga talagang nagawa si Boruto kundi ang bumulagta lamang. Wala talagang nagawa si Boruto guys, nakahiga na lang. Pero sa pangyayaring yan at sa bagay din yan, eh agaran nga ding to the rescue ang kanyang little sister na si Himawari upang siya ay pagalingin. Nakalinsabay nga din yan nang pinatamaan nga din ni Jura ng kanyang laser beam sa kamay itong si Sarada. Pero matapos nga din yan ay agaran nga rin to the rescue itong si Himawari upang agarang pagalingin ang nabutas na kamay ni Sarada. At syempre bago pa nga ang mga pangyayaring yan, ang mga naunang pangyayaring naganap pa nga dito is nung malaman nga ni Jura na ang kanyang totoong target pala ay si Himawari at hindi si Naruto, eh diyan nga din guys na magkagipitan na nga rin at mapahamak nga itong si Inojin dahil sa pagprotekta kay Himawari, ay dito nga rin nabunyag na sa atin ang natatagong lakas ni Himawari, lalo't sa isang bagay na si Kurama nga ay nasa kanya na pala at sila nga daw ay iisang katauhan na. At kaya nga din sa bagay din yan, sa sobrang galit niya ay nag-anyo nga siyang mini Baryon mode dito, at dahil nga dyan ay dito nga tayo nakasaksi ng napakagandang bakbakan dahil nga pinalagan ni Himawari ng one on one itong si Jura. Men, isang bata nilabanan si Jura ng one on one. Bang! Nagkasabayan pa nga sila dito ng Bijudama mga pare koy. Sapakan, balagbagan, sagupaan. Bang! At kaya nga sa mga bagay din yan, eh dyan nga rin una natin nasaksihan ang mga abilidad ni Himawari na bukod sa pangbakbakan nga ito, eh kaya nga din pala nito na makapagpagaling sa kanyang sarili at sa ibang tao. Katulad nga rin ng ginawa niya dito na pagpapagaling kay Inojin matapos nga nitong matuhog ng wood style ni Jura. Guys, malinaw naman natin nakita na sa kabila ng napakatinding donut na nangyari kay Inojin, eh wala ngang kahirap-hirap itong pinagaling ni Himawari Uzumaki. So ayan nga yung mga nakaraang pagpapasikat at pagpapakitang gilas ni Himawari Uzumaki dito sa mga nagdaang chapter ng Boruto two Blue Vortex. Then now mga parekoy, dahil nga sa nakita nating lagay ngayon sa latest chapter ng Boruto two Blue Vortex na si Yodo ay natuhog nga ng Iron Sand ni Ryu, eh syempre guys sa pangyayaring yan, masabi nga natin na kinakailangan nga din agad ng agarang aksyon upang mapagaling nga agad si Yodo sa pagkakatuhog nito sa kanyang katawan. At dahil wala naman tayong ibang naiisip o wala naman tayong ibang kilala na kayang gumawa ng pagpapagaling sa kanyang katawan, eh matik guys na si Himawari Uzumaki na nga ang naisip na natin na makakatulong dito kay Yodo upang siya ay mapagaling. Kaya guys, marahil na pakikilusin nga muli itong si Himawari Uzumaki dito sa Boruto Timeskip two Blue Vortex para sa isang napakahalagang sitwasyon, at ito nga ang muling pagsalba ng isang buhay. So isang pagtulong na naman mula sa bayan ng Konoha ang mukhang matatanggap na naman ng mga taga Sunagakure, na noon pa man ay nasaksihan na nga natin, lalo't ang dalawang ito ay matagal na nga rin matalik na magkabayan.
Then now mga parekoy, sa case dito na muling paggamit kay Himawari upang magpagaling sa may malubhang sugat na dahil nga na hindi naman malapit ang bayan ng Konoha sa bayan ng Sunagakure, eh para nga magawang mapagaling agad ni Himawari si Yodo, eh mukhang kinakailangan na nga dito si Boruto. Lods, teka muna! Ba't napasok naman si Boruto dyan? Ano bang kinalaman niya sa pagpapagaling ni Himawari kay Yodo? So ganito lang naman yan mga parekoy, no? Sa pamamagitan ni Boruto at ng kanyang Hirai Shinjutsu, eh yun nga ang magsisilbing instant transportation nila para makarating agad si Yodo kay Himawari. Instant transportation from Sunagakure to Konoha. Gamit lang ang Hirai Shinjutsu. Kumbaga dadalhin at ite-teleport ni Boruto si Yodo papuntang Konoha at dadalhin ito kay Himawari para sa mabilisan at agarang pagpapagaling sa nabutas nitong katawan. Yes guys, ganun ang kailangang mangyari. Dahil kung ibabiyahe pa nila si Yodo papuntang Konoha, eh malamang hindi na yon aabot at dedo na yon pagpunta doon. Hindi na pwedeng ibiyahe yan mga pare koy. Malamang unti-unti yung mangingisay sa kalagitnaan ng paglalakbay. At saka hindi rin naman pwede na si Himawari pa ang dalhin sa bayan ng Sunagakure para gamutin si Yodo dahil maaari nga din na hindi pumayag si Boruto sa bagay na yon. Lalo't alam din natin na delikado nga dalhin si Himawari sa mga ganitong kalagayan na nagkakaroon nga ng matinding bakbakan. Inilayo na nga ni Boruto si Himawari sa mga ganyang pangyayari, di ba? So kaya basically masabi din natin na hindi nga papayag si Boruto na si Himawari ang dalhin sa Sunagakure para pagalingin si Yodo. Para mas safe talaga, para mas keep safe si Himawari at nang hindi na madamay sa mga bakbakan, eh mas magandang si Yodo na nga lang ang dalhin ni Boruto sa Konoha para ipagamot kay Himawari at hindi si Himawari ang dadalhin ni Boruto sa Sunagakure para gamutin si Yodo. At saka isasuggest din yan ni Sarada malamang dahil alam na nga din ni Sarada na may kakayanan na makapagpagaling si Himawari sa kahit na sino man na ninja na napinsala. Then now, matapos nga ang mga bagay na yan, eh dito naman papasok yung kasunod na sinasabi ni Kashin Koji na hindi pa nga daw ang oras para makialam si Boruto sa mga nangyayari ngayon. Na baka ito na nga yung pagkakataon na yon or yung tamang oras na hinihintay nila para sumali na nga si Boruto para sa pag-back up dito. Dahil take note guys, walang ibang pwedeng sumagip kay Yodo at magpagaling sa kanya kundi itong si Himawari lang. Maliban na nga lang na kung meron na ngang pinakamatinik o pinakamahusay na medical ninja sa bayan ng Sunagakure. At oo, tama din naman yung iniisip nyo na may medical ninja nga sila doon sa bayan ng Suna. Pero based nga sa natatandaan natin, eh wala nga silang pinakamatinik na medical ninja. Donut kasi yung nangyari kay Yodo mga pare. Kaya hindi ito basta-basta mapapagaling ng kahit sino-sino na lang na medical ninja. Oo, may medical ninja nga sa Sunagakure. Pero sa tingin nyo guys, sa tingin nyo sapat ba yung skills nila? Sapat ba yung gamit nila? Sapat ba yung jutsu nila para mapagaling si Yodo sa donut na katawan nito? Okay, let's say sabihin na natin na sa advanced era na nga ang Boruto ano, time skip. Pero pag ganitong usapan na ganitong kalala na injured, eh hindi to basta-basta mapapagaling nga talaga ng kahit sino mang ano, medical ninja. Kaya dito guys, baka dito na nga marahil yung right time o tamang oras para pakilusin ni Kashin Koji si Boruto na ang unang ipapagawa niya dito kay Boruto is yung dalhin nga si Yodo sa Konoha at ipagamot ito kay Himawari. Then syempre, pag napagaling na siya ni Himawari, eh hindi naman yung basta ganun-ganun lang.
Dahil basically, need pa nga din o kinakailangan pa nga din na dalhin si Yodo sa medical unit. Dahil tulad nga rin ng sinabi ni Himawari nang matapos niyang pagalingin si Inojin, eh dalhin pa nga daw nila ito sa ospital dahil hindi nga rin daw sigurado ni Himawari na kung napagaling nga ba daw talaga niya ng lubusan ang mga sugat ni Inojin. So mautak at matalino nga rin itong batang si Himawari, no? Na kaya nga sa bagay din yan ay dito na nga natin nasaksihan ang muling pagpapakita ng isa sa mga matitinik na medical ninja at ito nga si Sakura Haruno Uchiha. Nasaysay pa nga dito ni Sakura na nakakabilib nga daw dahil sa tindi ng pagkaka-injured ni Inojin, eh hindi nga daw siya makapaniwala na gumaling ito ng ganun-ganun lang. I mean, napakalinis daw ng pagkaka-heal kay Inojin. Kumbaga yung flesh o laman kasi ni Inojin, napakalinis ng pagkakagaling. Kaya yun mga pare ko yun, no, chinek pa uli ni Sakura kung ano yung nangyari sa kalagayan talaga ni Inojin. Although may mga ilang minor problem na lang, tulad na may mga ilang bumara nga daw sa chakra house ni Inojin, pero overall, safe naman daw at okay naman na daw si Inojin. At kaya naman sa case dito ni Yodo mga pare ko, marahil na ganun nga din ang ipagawa ni Himawari na ipa-double check pa si Yodo pag pinagaling niya na ito. Guys, mas maiging gawin talaga ni Himawari uli yun. Mas kinakailangan niya talaga na ipa-double check si Yodo sa medical unit. Bakit? So ganito, iron sand kasi ang pinangtuhog sa katawan ni Yodo, di ba? Which means, marahil o posible o maaari ngang may naiwan na iron sand sa katawan ni Yodo nung tamaan siya nito. Yes guys, maaari talagang may naiwan na iron sand sa katawan ni Yodo nang matuhog siya nito. Na yung mga naiwan na iron sand sa katawan ni Yodo is ayun yung marahil na i-check ni Sakura na sa tulong din ng mga Byakugan users. Likewise din sa ginawa nila Sakura at Hinata noon, di ba? Pero dahil dito sa Two Blue Vortex ay wala nga sila Hinata, eh ang possible na maaaring makatulong ni Sakura dito is yung mga ilang member ng Hyuga Clan. Guys, take note, maaari talaga may mga ilang iron sand na nakapasok sa katawan ni Yodo. Lalo't dahil kung matatandaan nyo, ay nangyari na nga yan sa nagdaan. Yung ginawa ni Gaara laban kay Madara doon sa fourth Great Shinobi War, di ba? Yung mga sand bullet ni Gaara, nang tamaan nga si Madara nito, eh bigla nga rin nagsikilos ang mga buhangin na to na unti-unti ngang sinisira ang katawan ni Madara. Na kung hindi nga lang din malakas yung katawan ni Madara at kung wala nga lang din itong Hashirama cells, eh malamang nahirapan din talaga si Madara sa mga buhangin sa kanyang katawan na kinontrol nga ni Gaara. So ngayon, ano ang ibig sabihin guys? May idea naman na siguro kayo na ang punto lang natin dito is parang ganun din. Yung iron sand na pinangtuhog ni Ryu sa katawan ni Yodo is maaaring may mga naiwang iron sand dun sa katawan niya na yun nga ay maaari nga ding hindi namalayan ni Sarada na hindi nga nahigop ng kanyang Mangekyo Sharingan na siyang unti-unti namang sisira sa katawan ni Yodo kapag hindi nga agad natanggal ang mga iron sand na naiwan dito. Oo guys, yung flesh or laman ni Yodo kayang pagalingin ni Himawari. Pero yung tanggalin yung mga naiwan na iron sand doon na hindi na yung basta-basta magagawa. Hindi na kayang gawin yun ni Himawari. Na siya namang kayang gawin ni Sakura. Yes guys, kayang tanggalin ni Sakura yun. Parang katulad lang din ng ginawa niyang pagtanggal sa lason ni Kankuro noon, di ba? Doon sa Naruto Shippuden era, tinanggal ni Sakura yung mga lason na naiwan sa katawan ni Kankuro, di ba? So parang ganun lang din ang gagawin nila dito mga parekoy. Kaya ayun nga guys, ang mga bagay na maaaring mangyari ayon sa nakita nating lagay ni Yodo dito sa Boruto two Blue Vortex na maaari na nga din muling pakilusin si Himawari upang siya ay sagipin at pagalingin na ayon din sa tulong ni Sakura.
Hanggang dito lang nga muna tayo mga sir at maraming salamat muli sa inyong panonood. Keep safe palagi mga pare ko'y. Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.